Bini bini ko, bini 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 bini, bini bini ko, bini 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 bini. Salamin, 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 bantang panahon. Na naman na naman ang pagtugin ngayon. Salamin, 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 na na panahon. Masasama, mag-enjoy ka ngayon. Sa aking pagtulog, ika'y hanap-hanap ko. Wow, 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 wow. Bini, bini ko, bini, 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 bini ko, bini, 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 bini. Hey! Bini, bini ko, bini, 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 bini ko, bini, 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 bini. Salamin, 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 salamin. <laughs> Di, ah, hindi yan ah. Kay Curse One to. Napapansin mo ba? Ay lilingon ka ba? Hindi, kasi ang agwat dahil sa taas mo, kaya hindi ko maakyat. Isa pa, ayun. Tapay sa lakpat nyo at laging nag-aabang ka na. Masilayan ka at masulyapan. Ibang klase ang dating kapag... Mahirap kasi dumaan dito sa kanan eh. <laughs> Trap ka dyan eh, or ipit eh. <laughs> Kasi anuhan ng ano to eh, jeep eh. Kuha na ng pasahero. <laughs> Diba? Tapos may mga nakaparada pa na nakaano. Ang hirap dyan. <laughs> Aking pagtulog, ikaw hanap-hanap ko. Okay, go. Go daw eh. Lagi na sa isip na yung panaginip ko, mahal. Hanggang sa paggising ko, ikaw pa rin ang nais matanaw. Sa aking mahadkan ka, na, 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 na. Na, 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 na. Kalaingit mo ka, bini, bini, bibihira ang katulad mo sa mundong ito. Hindi ko ako mapaniwala na bibigkas ng labi mo ang pangalan ko ng puso mo. Di talaga imposible, yeah, yeah, yeah. No, no, na makalapat ng palad ko sa palad mo. Magandang anghel, para kang unan, para kang ulap. Asayap mong lak, asarap mong yakapin, asarap mong yakapin, baby, bini, bini. Sa aking pagtulog, ika'y hanap-hanap ko.
Wow, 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 wow. Ikaw ang laging nasa isip, maging panaginip ko, mahal. Hanggang sa paggising ko, ikaw pa rin ang nais matanaw. Buksan ang mahadkan ka, na na, la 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 la. La la, la la, la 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 la. Kaakala, magkakasama, na panghigpit, pit, pit. Lapas na. Huwag na huwag ka magsasawa, hindi ako magsasawa, sakapin pa kita ng mahigpit. Kana ay ganon, ka din sa akin ngayon. Hanggang sa magpakailan pa man, ang alam ko naman, ang panahon ay magbabago. Pero sana ang pagmamahal mo ay hindi maglaho at hindi papatapos ang pag-agos ng pag-ibig nating dalawa. Binibini ko, bini, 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 binibini ko, bini, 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 bini. Salamin, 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 bantang panahon. Na naman, na naman, na pagtugin ngayon. Salamin, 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 na naman, panahon. Magsasama, mag-enjoy ka ngayon. Sa aking pagtulog, ika'y hanap-hanap ko. Wow, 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 wow.
Ano ka nasisira, ulo?
Ikaw ang laging nasa isip, maging panaginip ko, mahal. Hanggang sa paggising ko, ikaw pa rin ang nais matanaw. Sanang mahadkan ka, la la, la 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 la. La la, la la, la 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 la. Tug, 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 tug. Curse one. Bini, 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 bini. Very, very no. Peace and love, peace and love. Oh, bini, bini. Ow!